So yun, what is up mga kaibigan? Bali, andito tayo ngayon sa St. Dominic sa may Talaba. And then babiyahe tayo papuntang Las Piñas para suportahan ang opening. <laughs> May piya-piya pa ako. Ang opening ng Jawo Motoshop yun. So yun, pasensya na, ngayon lang tayo nakapag-video. Eh medyo marami tayong mga ginagawa. So yun, welcome sa ating panibagong araw ng pagmomotovlog. Sana samahan nyo ako ngayon na makita ang pagbubukas ng Jawo Motoshop sa Las Piñas. Sana samahan nyo ako sa magiging trip natin ngayon. So yun, bali kung mapapansin nyo pala, gamit natin ngayon si Classic. Kasi baka magtampo na. Puro si Simba yung ginagamit natin. So yun guys, bali <laughs> patagtag talaga. So yun guys, bali kita-kita na lang tayo mamaya. Pagdating natin doon kala Jawo, let's go! Peace! Yun, bali nandito na tayo sa Vista Mall, Las Piñas. So yun guys, <laughs> gulat na kay kuya. So yun, bali dire-diretso lang to. Vista Mall, SM Center, Las Piñas. And then ito yung Perps LP. So yun, babaybayin nyo lang to, dire-diretso. Kumbaga, isang straight lang naman to going to Alabang eh. Kaya hindi mahirap hanapin. Wala ka nang liliko-likuan na mga street-street. Nasa main road lang siya. Yun, bali nandito na tayo. Saan tayo pupwesto? Automatic. Oh yun, saan tayo pupwesto? Saan ba magandang pumwesto? Sa likod? Classic Bikes. Dito na lang tayo. Yun oh. Yun, boss.
In the house! Sticker!
<laughs>
Pinunta ko dito, sticker lang eh. Sticker!
Ay, grabe naman tayo.
Sticker naman, papahinga niyo muna.
Wait lang, wait lang. <laughs> Nakakaya, nakakaya.
Kaya tayo may isa sa Cavite.
Sige, sige boss, sige boss. Okay lang mo mag-park dito?
Oo.
Nakakaya naman, baka nakarangan yung shop. Doon na lang.
Hindi, alam mo kung bakit? Okay, park yan. Pang ano to, pang picturean to eh.
<laughs>
Pwede ba mapapicture dito, pare?
Oh, sige. Sige, sige.
Ay, shh. Samantalin na natin to habang.
<laughs> Ay, boss. Ah, sige, sige boss. <laughs> Ay, grabe.
Kilala kita sa Timog.
Ay, oo, oh, si Brody.
Hindi, Kimimoto ako.
Oh, Kimimoto pala. Sorry, sorry, sorry. Sige yun.
Sama natin yan.
Oh, video yun. Shout out Kimimoto. Kimimoto.
Alright, si Jeyo Boy, kasama po natin sa Timog Motovlogger.
Oh, Timog, Timog. Timog, Timog. Yun, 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 yun.
Alright, shout out Timog.
Yun, Timog. Shout out, Timog. Shout out. Hey, boss. Boss, kamusta, kamusta? Oh, sige, boss.
Yun.
Yun.
Yun, nadali.
Shoutout naman ang channel ko.
Grabe naman.
Kaibigan ko sa Motovlog.
Kaibigang Oso. So yun, shoutout Kaibigang Oso Motovlog. Subscribe kayo. Syempre support local tayo. Yun, supportahan lang tayo. Jeyo Boy, Jeyo Boy yun. Shoutout, shoutout. Yun, boss. Boss, maraming salamat. Boss. Meron, meron, meron.
Yun, namimigay na yan.
Yan na. <laughs> Nakakaya.
Tagal na tayo nahanap doon sa ano eh.
Oh, boss. <laughs> Taga saan ba kayo?
Ito lang, Las Piñas.
<laughs>
Hindi makita mukha nito, ah. Oh. Okay na, oh, yun. Ayan na, may ano, may ayuda rito. Ayuda, ayuda.
Ito yung...
Sige, pag nakita tayo, suot ko yung mga ganyan ko din.
Sige, boss.
Ano tayo? Mag-collab tayo.
May quarantine pass pa din dalawa. Pakita nyo
<laughs> Pare, emergency.
Jeyo Boy!
Ay, boss, boss, salamat ha, salamat, salamat. Ay, boss, boss.
Ano lang yan?
Boss, salamat, salamat, salamat. Nako! Naubos! Sorry, sorry. Sorry, sorry, naubos, sorry. Hindi ko nadala yung iba.
Thank you, sir.
<laughs> Sorry, salamat din. Saan ba ako pwede mag-park? Boss, sorry, ubos eh. Sorry, sorry. Grabe naman, nabibigla ako sa mga nangyayari dito.
Kayo, may pa-picture.
Ay, oo naman, boss.
Boy, picture mo kami. Tapos ano, pa-shoutout na rin sa Charisma South Car Trading.
Video, boss, video. Akin na yung picture. 1, 2, 3.
Videoan mo, boy.
<laughs> Charisma South Car Trading.
Oo, pa-shoutout na lang, boss.
So yun, shoutout sa Charisma South Car Trading. Ay, bakit nangyayari yung mga ganito? Siguro kasi naka-helmet pa ako, tas naka-riding jersey ako, kaya mukhang legit, pero nakakahiya. Bakit ganito? <laughs> Nabibigla ako sa mga nangyayari. Shit, di ko to inaasahan. Bakit ganito? So yun guys, syempre bago tayo magsimula sa ating paglilibot dito sa shop ni Boss Jawo, ituturo ko muna kung saan yung location niya mismo. So yun, ito yung pinaka-shop niya. And then, boss. And then dun yung Casimiro going to Alabang, Alabang South Mall. And then dito yung galing sa Pote. If ever galing kayo sa Pote, nasa right side siya, papuntang SM South Mall. So yun, bali ito lang pinaka-shop niya. Yan, ito, Jawo Motoshop. Tabi-tabi lang naman yan. And then, nandun yung KFC. If ever, yun yung location na i-waze nyo, ipipin nyo. So yun.
Brother ng FB mo para pag nagkita tayo sa Inis Cavite.
Yun, boss. Sige, sige, boss.
Ay, meron pala akong programa sa Euro TV.
Ah.
Minsan line up kita.
Oh, sige, boss. Sige, boss.
Yung LA Squad, kung napanood mo sila, ako yung host doon.
Tara, tara. Uy, ayos.
Kung napanood mo yung ano namin na segment program, ako yung Capital MG.
Oo. Ayos, ayos. Sige, boss. Sige, boss.
Meron tayong segment program doon, pwede ka mag-promote.
Kamusta, kamusta?
Dasma, pre, pamilya tayo.
Dasma ka? Okay.
Tama, Dasma, Molino, tatlong sulok lang.
Grab rider.
Yun, tara, pasok muna tayo. Pasok, pasok.
Lasing ko na.
<laughs> Ayos lang.
Kamusta? Ah, pasok ka na.
Oo nga eh, sulat muna tayo.
Ah, may ano pala, oh.
Oo. <laughs>
Tama, may protocol.
Yun, tara, pasok tayo. Okay, salamat. So yun guys, bali ito yung mga naka-line up dito. Ito, Shifter, ito Evo. And then doon Evo, ito yung mga riding jersey. Yan, mga Jawo Motovlog na riding jersey. Ito mga Evo na jersey. And then ito yung mga Moto Wolf na cellphone holder. Yan, DC Monorack. Ito. Ito naman multifunctional, yun, phone bag. Mga bags meron din sila. And then meron gloves. Yun, sa gloves, mga Moto Wolf na gloves. Yun. Ito mga Evo. Shifter. And mga magagandang Shifter helmets. Yun. Yun, meron din sila dito mga Kobe products. Yun.
Welcome po, welcome po.
Ito mga Jawo. Ay, boss. Yun.
Meron siyang parang half case lang natin.
A few moments later.
So yun, Boss Jawo, congrats nga pala sa opening nung Motoshop mo.
Maraming salamat.
Bali, anong maipapayo mo sa mga aspiring, yung mga nagsisimula pa lang sa mundo ng pagmamotovlog, anong maipapayo mo sa kanila?
Unang-una, maging masaya lang kayo sa ginagawa nyo. Kasi pag naging masaya kayo, hindi kayo mapapagod gumawa ng content. Hindi kayo mapapagod magpasaya or kumbaga mag-edit. Ay, kasi pinakamahirap mag-edit, gumawa ng content eh.
Oo, oo.
So, pag masaya na kasi ginagawa nyo, kung ginagawa nyo lang yung gusto nyo, hindi nyo mapapansin na marami kayo ng uploads. At the same time, yung followers, subscribers, yung kasikatan, pera, everything will follow. Basta, kung gusto nyo may pangarap kayo, tuloy nyo, wag kayo mag-focus sa pera, sa mga fame. Mag-focus kayo dun sa goal nyo, mag-focus kayo kung saan kayo masaya. Ayun, ang pinakamahalaga. Kasi once na hindi kayo masaya sa ginagawa nyo, hindi kayo tatagal. Mapapagod na mapapagod lang kayo. Kaya ayun ang pinaka number one way ko is maging masaya.
Sa mga gusto palang dumalaw sa helmet, ay sa Jawo Motoshop, ano yung mga matatagpuan nila dito?
Marami. Meron tayong Evo, Moto Wolf, meron tayong protective gears, Shifter Helmet, LS2, at Villain Pipe.
LS2.
Ayan, Villain Pipe. Tapos, ayan, DC Monorax. Ayan, meron din tayong DC Monorax.
Iba't ibang model.
Kaya, kompleto yan, guys. Lahat ng kailangan nyo sa pagmumotor, eh, nandito na lahat sa iisang one-stop mall lang.
At saka yung mga jersey pala ni Boss Jawo.
Ay, mga jersey, ito, bagong ano nalabas ng J3D Apparels.
Yun.
Thank you so much. Ayan, version 1, kakalabas lang.
Yun.
At,
Solid.
huwag kayo susuko. Yun lang yun. Huwag kayong susuko.
So yun.
Once susuko kayo, okay po.
Maraming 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 salamat, Boss Jawo.
Mga kaibigan, please like, comment, subscribe. Kumbaga, ito na yung pinaka the best way na mabibigay niyo naman sa mga vloggers sa paggawa ng content nila. Is yung pag-clicking subscribe button or putting follow button sa Facebook page. Napakasarap sa pakiramdam yan sa mga vloggers. Kaya please, huwag niyo nang pagdamot yung pag-click niyo ng subscribe button.
Yun.
Jeyo Boy, power sa'yo at sana lahat tayo pupunta doon.
Yun, power. Power, power, power. Yun lang, Boss Jawo.
Thank you.
Solid. Maraming maraming salamat.
Siya, dapat 5 o'clock. Pag ninyo na-claim, ipaparaffle natin. Pero dumating siya from Cabuyao. Tinakbo talaga niya, guys.
Sinagot yung tawag eh.
Si Noel Kasane, ayan, siya yung nanalo ng shifter natin.
Kasane.
Pupunta siya dito. Congratulations, Sol. Sana maging masaya ka dito sa shifter natin. Okay.
Tagal ko nang pangarap ko, mapapalitan ng helmet ko.
Nung balikin si tatay. Ano, no?
Mapapalitan na sir yung luma kong helmet.
Ayun. Ay, ano ba binili mo? Ano ba binili mo sa loob?
Bumili ako ng
Helmet din.
6 na copy.
Iyon pala eh.
Ay, worth it naman din talaga.
Daming binili.
Thank you so much, Tol, sa suporta mo sa Jawo Motoshop.
Sana all. <laughs>
Capital MG Magic Land. Nandito kami sa Jawo Motoshop. And with my...
Yun. Jeyo Boy, Jeyo Boy. Yun.
So meron tayong konting entertainment para sa mga viewers.
<laughs> Panoorin niya, panoorin niya.
Sabihin mo sa kanila, watch. Watch. Wala, di ba? Huwag ka na lamingay, ha.
<laughs> Grabe naman.
Yun, bumalik. Ayan.
Talaga.
Hop, hop. Pindutin mo lang to sa ibabaw.
Yung unang lutong nasa kanila.
Tapos tatap mo lang dito, tap.
Pero shoutout kay Doc.
Magkakaroon siya ng light. One more, one more, one more. Ito mo, hindi ka pang ganyan.
Grabe naman.
Kinakabahan.
Nabibigla ako
Bigla. Ah, isa pa, isa pa. Wala akong ginagawa.
sa mga magic.
Ayan, ayan, lakas mo. Alright, and that's it. Capital MG.
Uy! Grabe naman. Grabe, grabe, grabe.
Oh yeah, alright. Subscribe. Palasa. Palasa mo, cut, tapos cut mo.
Hindi lang pala ako na biktima na ito.
Oh, hindi lang ikaw.
<laughs>
Hindi na ito lahat na.
Ah.
Ayan, kita mo yan? Oh.
Uy!
Oh, muntik na malaglag.
Uy!
Uy, nakita ko yun ah.
Uy!
Hindi, muntik na malaglag.
Parang may nilagay ka.
Pero kita na sa camera. Baka mamaya, nag-iba eh. O, siya lang. Tuloy ka na.
Kapanoorin ka lang namin.
Tuloy ka na yung ano.
Ayan, ayan.
Kita mo. Magkaka-traffic-traffic dito. Oh, ready ka na. Ano kamay mo?
Maraming salamat sa support. Pandemic or
Ito yung baraha niya. O, diba? Galing ko, di ba?
Oo, galing, galing, galing.
Kasi, ito yun, di ba? Ito yun, di ba?
thank you so much, ah.
Ginagawa mo?
Whatever it takes, I will. Jawo is another extension of my family. He is a brother from another mother. Ito nga. Ito na yung baraha mo. God bless you, bro. I love you. Oh, yeah. See you, my next friend.
Uy! Grabe na.
Kamari na.
Pakita mo, pakita
Kaya ka naman.
Tama ba? Tama?
Di naman yan yun.
Ang kapal lang ng mukha lagi. Kaya mahihiya.
Picture
Kaya si Brogang.
So ayun guys, bali dito na lang natin tatapusin ang ating pagdalaw dito sa Jawo Motoshop. Ayan, ulitin ko, dito lang naman siya sa Casimiro. And hindi kayo mahirapan sa pagpunta sa helmet shop niya dahil isang dire-diretso lang naman to. Going to SM South Mall if ever galing kayo ng Zapote. And if galing kayo ng Alabang, mga Sucat Road, going to Zapote lang naman to. Two-way road lang naman to, kaya hindi ganun kahirap puntahan. Makikita nyo agad siya dahil tabi-tabi yung mga establishments. And then Casimiro, yun yung pinaka main na pwede nyong hanapin. Main road. So yun nga guys, sana nag-enjoy kayo sa dalaw natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa pagsama. Congrats ulit kay Jawo para sa bagong open niya na helmet shop. So yun, tara, bounce na tayo. Sana nag-enjoy din kayo. Salamat. So yun guys, bali nag-enjoy tayo sa pagpunta doon. Maraming maraming salamat sa mga nag-welcome sa atin. And honestly, hindi pumasok sa isip ko na ganun yung mangyayari if ever pumunta tayo ng mga ganong event like opening and then yung mga ganong halo-halo yung mga tao. And alam naman natin mga kapatid natin yun sa mundo ng pagmamotovlog. So yun, na nakakataba lang ng puso dahil nga yun nga, na-i-welcome tayo ng ganun. So yun lang guys, dito lang natin tatapusin ang ating video. Maraming salamat sa mga umabot sa parte ng video na to. And shout out ulit sa mga nakasama natin dun sa Jawo Motoshop.
Congrats kay Boss Jawo if ever napapanood mo to, maraming salamat. And yun nga, suportahan lang natin yung mga kapatid natin sa pagmamotovlog and support locals lang tayo. And if ever may mga maitutulong tayo, kahit simpleng ano lang, simpleng suporta, wala namang bayad yun. Kumbaga ipakita lang natin yung presensya natin sa mga kapatid natin na nagmamotovlog. Yun, maraming maraming salamat. And lagi nyo tatandaan, ride free, ride safe, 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 ride safe. So yun lang guys, hanggang dito na lang. Peace, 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 peace out.
Jeyo Vlogs, Jeyo Boy Vlogs, support!
Yun. <laughs>